Ito mga kapatid, may nagawa na akong video na ito eh, na ganito eh. Pero walang problema talaga para sa akin na yumaman ng isang tao. Hindi dapat kainggitan. Dapat sinusuportahan. Walang problemang yumaman ng isang tao. Lalo na kung ang nag-bless si God. Minsan kasi binibigyan ka ng sobrang pera ng Diyos. Tapos titignan niya kung anong gagawin mo. Ang, ang pagyaman is also a test kung ano ba ang maa-amplify sa iyo. Kung masamang tao ka, maa-amplify yung pagiging masamang tao mo. Mayaman ka eh. Kung mabuting tao ka naman, ganun din. Maa-amplify yung pagiging mabuting tao mo. Walang masama sa pagyaman. Pangarap kong yumaman. Eh, pangarap kong yumaman. Pangarap ko yung wala akong iniintindi na bayarin. Yung kahit na anong dumating, kaya mong bayaran. Pero ka- kalakip nung pangarap ko na yun, yung mga mabubuting tao at saka yung mga lalong-lalo na yung pamilya ko. Pag may kailangan sila, wala silang problema. Nandiyan. Pag nakakita ako ng herbal supplement na makakalakas sa kanila, mabibili ko agad-agad. Ganun, yun yung pangarap ko. Pero ang hindi talaga kasi maganda, yung nagnakaw ka o meron kang inapakang tao. Ngayon, maraming mga mayayaman. Marami naman ako nakausap na mayayaman o mga naging girlfriend. Sasabihin nila sa'yo na hindi ka yayaman nang wala kang naaapakang tao. Meron at meron kang maaapakan. Pero that is true. That is true siguro in, in some way. Pero yun nga yung challenge eh. Gusto mong yumaman, paano kaya yayaman nang hindi ka mga apak ng ibang tao? Mahirap yun. Close to impossible siguro. Pero pag dumating yun, biyaya ng Diyos yun. Hindi kagaya nung yumaman ka dahil nagnakaw ka. Eh, bigay ng demonyo yun. Di ba? Hindi ibang ibang usapan yun. Di ba? So, ako, kunwari, bibigyan ko kayo ng halimbawa. Pumasok ako, kunwari, sa kontrata with D P W H. Yan ang mainit ngayon, D P W H. Kunwari, ako ay isang contractor.
So may pondo, dumaan ako kunwari sa tamang proseso. Kasi yung mga proseso naman na yan, inilatag para ma-safeguard yung pera ng bayan. O. Kunwari, lowest bidder, ano bang konsepto niyan? Sino bang contractor ang makakapag-produce ng ganito kagandang product, maayos na nagawa? So, mas mapap- makakamura yung taong bayan na quality, pasok sa dimensions. Siyempre, yun ang dinadaya, hindi ba? Minsan, sinisircumvent yung bidding. Minsan, hindi na dumadaan sa bidding. Minsan, pinapalabas lang na may bidding. Di ba? Sino ba yung, kaya nga may kung ano-anong dokumento ang hinahanap, kung ano-anong requirements of law. Eh, kayang-kaya naman nilang i-provide, di ba? So, yan yung na, kayang-kaya nilang lusutan, di ba? Kaya nga may ganun to safeguard the money of the the people. Para bagang ano, di ba? Parang tumatawad yung asawa mo sa palengke eh. Saan tayo makakabili na same, same na uri, quality, timbang na isda, pero na makakain ng mga members ng pamilya mo na maayos? Saan tindera ka makakatawad at makakakuha ng same na quality? Di ba yung magagaling mamalengke, ganon, ganon sila, tumatawad sila. No. Kaso, ang ginawa nitong mga maf-, parang mafia itong mga ungas na ito, nag, nag ano sila, nagawa sila ng sistema na sila-sila lang talaga. Siyempre, ang namumuno dyan yung Kongreso. Kasi yan ang kapangyarihan ng Kongreso eh. Sa, sa konstitusyon kasi natin, sa saligang batas natin, the legislative holds the power of the purse. Sila yung may control dun sa pera ng taong bayan. Kaya nga sila tinawag na legislators, mambabatas. Sila yung may control dun sa General Appropriations Act o bill o whatever. Sila yung may control sa pondo ng, ng Pilipinas. Kaya nga, nung, nung nauuso yung mga content about politics, lagi kong sinasabi na sana yung taong bayan namimili sila ng tamang mga mambabatas kasi nakakaapekto yan hindi lang sa distrito mo kundi sa buong Pilipinas eh. Malaki ang impact niyan. Di ba? Biruin mo, naglagay ka kunwari ng, ng representative sa Maynila. Putang ina, puro kabalbalan yung ginagawa niya sa Maynila. Tapos mag-iimbestiga siya ng flood control sa Davao. O hindi ba kung gaano ka, gaano ka bobo yun? O gaano ka samang tao yung hayop na yun, di ba?
Ayan, ayan kasi hindi naunawaan ng tao eh, di ba? So, you know, mabalik ako. Walang masamang yumaman. Babalik ako sa example ko. D P W H ako. Ah, ah, contractor ako, nakontrata ako sa D P W H. Yung pondo nakuha ko dahil nabayaran ako for my services. And then, nagawa ko yung tamang trabaho. May natira na specification, ay may natira na na dun sa binigay sa akin, kasama na yung kita ko doon, pero nagawa ko ng tama yung mga proyekto, tamang specifications. Walang, walang kinurakot, di ba? Para kumita kasi ang contractor, simple lang naman yung gagawin mo dyan eh. Alisin mo yung mga corruption ng mga mambabatas, yung mga padulas, yung mga pagbibigyan mo sa Kongreso, bibigyan mo sa, sa D P W H, o saan pang putang ina yung iaabutan mo ng padulas na yan. Alisin mo lahat ng yon, ilagay mo sa tamang paggamit yung, yung pondong mahahawakan mo, and then doon ka kikita. So, eh, wag natin, hindi lahat, kung nagagalit tayo, mas magalit tayo doon sa mga kumukuha ng padulas. Congressman, D P W H. Eh, yung contractor, nagpapadulas lang yan, nagnanliligaw. Kumbaga, nanliligaw siya kasi yun ang negosyo nila eh. So, tama si Mayor Magalong na yung contractor ang pinaka maliit ang pagkakasala dyan. Pinakamalaking pagkakasala dyan, Congressman at D P W H.